The President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Junior
Limang taon mulang, mula nung matinding kaguluhan, babangon na ang Mara- Marawi City. Nanum-
Isa lang ito sa mga binitawang salita ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa kanyang ikalawang State of the Nation Address o SONA nitong Lunes. Sa kanyang pagharap sa sambayanang Pilipino, sinabi ng Pangulo na unti-unti nang bumabalik ang sigla sa Marawi City dahil sa mga nakumpleto anyang mga proyekto at infrastruktura.
Nanunumbalik na ang sigla sa pamayanan, maraming proyekto ang nakumpleto at mga infrastrukturang naitatayo.
Gayunpaman, sinabi ni Pangulong Marcos Junior na kahit bumabangon na ang mga mamamayan sa Marawi ay hindi pa rin ito pinapabayaan ng pamahalaan. Patunay dito ang kasalukuyang pagproseso sa mga dapat gawin upang mabigyan ang mga residente sa Marawi ng tulong pinansyal upang makapagsimulang muli.
Kasalukuyan na tayo nagpoproseso ng tulong pinansyal para sa mga biktima ng Marawi Siege upang sila ay makapagsimula muli.
Dahil dito, tiwala ang Pangulo ng bansa na magiging progresibo ang Marawi City.
We are proud of the progress that the B A R M has taken. We will, it will be self-governing. It will be self-governing, it will be progressive, and it will be effective.
Dagdag pa ng Pangulo na dahil sa kooperasyon ng iba't ibang grupo at ahensya ay naging positibo ang pagbangon ng Marawi City.
But this was only made possible because of the cooperation of all key groups. We talked to the local governments, the royal families, the M N L F, the I M L F, M I L F, were all consulted and represented in this transition phase.
Samantala, kaugnay nito, kung matatandaan, sinabi ng bagong talagang A F P Chief of Staff na si General Romeo Brawner na bibigyan nito ng special attention ang normalization process ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o B A R M upang tuluyan na makamit ang kapayapaan hindi lang sa Marawi City kundi maging sa buong Southern Philippines. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Almar Forsuelo, S M N I News.